Yan, dito pa yung lalagyan. Sarap pa eh. Dinengdeng to ha, dinengdeng ha. Lagyan ko ito ng ano. Kalabasa. Tingnan natin itong kalabasa, delikado ito kung matigas pa eh. Dapat malambot ang kalabasa eh. Ang sarap. May malunggay. Ha? Ayan, guys. Dinengdeng ng buhay ko. Lutong dijay-dijay. Okay na. <laughs> Sa Ilocano. Okay na. Nyakit madi. <laughs> Sarap yan, ha? Tulingan na pinirito.